Ayun, madaming tao ngayon, no? Ayun, 3 kilong talaba ang aming binili. Ay, inutang lang pala. Ayan, te, pasuyo nga ako, te. 3 kilo. Talaba.
Sobra.
Tatlo lang, te. Sa presyohan niya, magkano yan, te?
Kanino ba to?
Sa amin. May order yan, te. Bintahan niyo, pindutin mo.
Ha?
Pindutin mo sa bintahan mo.
Oh, ayan.
Ayan po, sa mga magtatalaba, ito lang hanapin yung tindera, oh.
Oh, 360 na lang yun.
360 na lang daw, may tawad pa. Utang to, pwede utang rito.
Oh, sige na.
Madaming tao ngayon, mga kasuke, oh. Sa mga magpapa dyan, may pa si ate. Mga manok na bagong dating. Ayan, oh. Ano yan, te, kinakaliskisan mo? Pag kami nagkakaliskis ng isda, pataas, ba't ikaw pababa? Ganyan pala sa manok, no? Ayan, mga kapit. Mag-vlog ka, te, mga kapit ang pangalan. Kaya sa mga magmamanok dyan, no? Ang daming manok ni ate. May mga naka-slice na. May pamprito, may pang-adobo, may pantinula, may pakpak. May pare ng manok, mga kasuke. Yan, bili na kayo rito kay ate. Meron ding atay ng manok. Tamban, mga kasuke, oh. Ang daming tao ngayon. Huwebes Santo ba ngayon, te, no? Huwebes Santo na, mga kasuke. Kaya maraming tao ngayon at maraming tao dito sa isdaan. Busy-busy yung mga kasuke natin, yung mga katulad natin labor. Shout out sa inyo. Ayun. Daming customer na bossing. Ang gaganda ng isda, mga sariwa. Ah. Ayan, pili na kayo. Dito lang yan sa Imus Palengke.
Higa-higa na lang.
Yun, oh. Shout out sa mga kasamahan natin dyan, oh. Sa mga katulad naming libor, shout out. Busy busy sila ngayon. Mga nag-uopera sila mga kasuki. Ayan, oh. Ayan, shout out sa mga naggagandahang lalaki rito. Dito lang yan sa Imus Palengke, oh.
Sana magaganda.
May mga bangus at tilapia. Kay Boss Arman tayo. Ayan, si Boss Arman lang talaga. Ayan, walang nakaharang. Pili na kayo. Ayan mga kasuki, panoorin natin saglit kung paano mag boneless si Jim Jim. Bago lang to mga kasuki. Ayan, oh.
Pero magaling na.
Napakahusay na. Pwede na mag-asawa ng dalawa.
Magaling na, wala na sakit.
Ayan, ang ganda mo mga kasuki. Buong buo.
Ubuan laman. Thailand!
Ayun, oh. Napakadali lang pala mag boneless mga kasuki. Pwede kaya gamitin yung place dyan? O kaya yung ano, long nose, no? Bangus dagupan niya, no? Bangus dagupan. Ayan mga kasuki. Ang daming customer ngayon, no? Busy busy tayo ngayon. Boss Jerby, busy ka? Usap muna tayo, boss. Wala. Bayaw, basta bangus mo, bayaw. Shoutout ka muna dyan sa mga kasuki natin. Di na mahulugan ng sinulid ngayon ng palengke mga kasuki, oh. Sa daming customer. Yun, ito yung bihirang pagkakataon lang to mga kasuki. Kaya sa may mga pwesto dyan, samantalahin natin. Dahil tayo ngayon ay mahal na araw. Or Semana Santa. Bal, busy ka, Bal? Ayun na. Shout out. Si Boss Jason. Daming isda ngayon mga kasuki, oh. Meron tayong salmon.
370 to ma'am. 370.
Tuna. Busy busy ate May, oh.
Ayun si Hita, busy. Yan, hanggang dyan na lang mga kasuke. Busy busy lang mga kasuke, oh. Sa mga magagata dyan. Sa mga magnyonyog at langka. Uy, tatalon pa. <laughs> Durog ang nyog mga kasuke. Pwede na. Yan, sa mga magugulay dyan, oh. Meron tayong langka at siga na gata. Boss Rico, busy ka hindi? Usap muna tayo.
Shout out sa mga tropa natin dyan.
Ayan, shout out mga kasuke.
Ate, pare Magdo, kay sigarilyo. Mamaya magiinuman kami dito ng boss ko. Mga kasuke, ito yung amo namin. Mamaya manonood na naman kami.